Wallah man. Hai, mana no. kita Nah, kesukaan gue video gue diri. Di kau, gay bawal kau. Operasi on dakop guys. Ah, kalau shot kayak gabeing Dako. Kebayan na ko rin, operasyon na mga motorista guys, kaya maura yung madali-dali nilang takut um, Ang bot dakop, kasagaran, mga motorista raman. Wala well, maka-episode. ada uh, daghan masikop guys, kaya daghan mga magsuri-suri mga gabi eh. Way mga lisensya, huwag mga papilis. Huwag mga punta pangiyo on guys kaya ng pangyo ang mga inang ang ikawan sa gobyerno huwag man na mga motorista nga gamay kayo kaso maunang maglibog yun taan yung gobyerno dakop dire ii nakachuti bisa gabi Hai, nih guys, guys hai, hai, driver license, hai, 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 diri, ah hai, hai, taga diri hai, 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 suri hai, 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 erting sapuha yung ninila guys, erting bighana guys. Santang nanakop saya la guys, nagvideo ko ko re, i-tollo ko sa pulis kay bawalan oni video. Ah, kontong ila kong gipaundang ang video. Bawalan na dere, ulakala ta. Okay, papa bless. Allot man. Video ole ko dere sa mga pulis guys. Kita ko siyang nagbawo guys. Ang gignan nagvideo ra ko. Wala man. Ang so, sa may o no. Saktos. na ilang gibuhat. Ano nah, dito ay ginakop. Nanakop. Nagibawalan kay Dili ko na pwede Dayon. Nasuko sila nga gibijuhan ako. Kay Dili daw pwede. Tuwa sila Dito. Oh, magpalayo. play 'yung ata <laughs> kay Bye-bye.